Kalugit, kamusta po lahat? Meron po tayong client, ang kuko ni sir, mga kalugit. Napatanggal siya ng ingrown before, mga kalugit, namaga po ang kuko niya. Mga almost one month na po na okay na po ang kuko niya. 2 days pa lang daw po na okay na po ang kanyang kuko. So punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City, straight mga kalugit sa guard house. So ayan mga kalugit, oh. Kailangan natin siya tanggalin maayo yung mga ano, yung mga kuko na nakadikit. So punta na kayo mga kalugit sa aking salon para mag-appointment. 9 muna natin. I-overcut natin siya mga kalugit kasi nakadikit yung ano. So, hindi kaya ang nail cutter ta akong pusher. Customer, oh. Ano ni Bibian, no? Sa sulod.
Reliever, stress reliever.
Ilugod sa inahan, oh.
Salamat. Madavaw sila. Wala sila katawag. Babay na pa. Babay sa loob. Ato Davao. Babay, Mama Darling.
Wala na, hindi lagi siya mahibi.
Ano, dito ko ah.
Di, wala lagi na si Nina.
Mao ni Mami. Nasa balay.
Hindi ba karon? Okay lang.
Nasa balay ba? Sa balay, hindi ko nabilin. Kasi Inday nga wala pa nagbiga.
Ah.
Ay, kuya.
Thank you, Dam. Okay na.
Oh.
Diyan, ano, tapos ka dyan, di mo na nga ginagamit yung bayo.
253 na, oh.
253 na. Yan na. Lakaw na tama.
253 na, oh.
Ladies na.
Nasa umad to, ah.
Practice maybe.
Sakit.
May buot lagi sa diri ah. Ay, saan to gamit mo na? Okay. Patadan mo na na.
Relax lang.
Ba? Patadan mo.
Eh mga kalugit, nasaktan si sir kasi hinahila ni sir. So,
Dai.
Ayun oh. Oh, see. Naro. Kinay mo kuko.
Dali ah. Dali ba? Ang ko pa na.
Asa mo, day?
Eh, bilisan mo sa dyan ha.
Ha?
Bilisan mo rin oh.
Asa man to?
Okay sa sang layer.
Sa diin?
Yan ko ay.
Ubanan nimo?
Hindi ah. Eh, pailisan ko lang.
So mga kalugit, thank you so much. Ayan, okay ng kuko ni sir. Nilagyan ko ng gamot ang kanyang kuko kasi nagdikit yung kuko niya sa gilid. Thank you so much.
Kalugit, so ang content ko ngayon is kasi reunion ngayon, maghihingi po tayo ng pagkain ngayon sa kanila kung magbigay sila, no? So, maghingi po tayo ng pagkain sa mga tao. Taro nga pag-video, day. Buko na. So ayun mga kalugit, kukuha tayo ng buko, walang paalam. Kaya ko to.
Wala na sir, out na out.
Ah, 2010 nakakuha sing.
Out na 9.
Oh, ano, very good.
Videohan mo daw.
Ano ka mo ba?
4, 8, panalo.
2022 nakabugnot.
4, 8, 4, 4, 4, 9 is sinking.
Ano ka mo, Bats? Pamati, pamati.
Wala pa.
The boat, hanggang 6 squad siya. The boat is sinking. Group yourself into 10.
Pulo, pulo.
Ako pa.
Hala, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Na, amigo ay mo. Ala. Larga. Larga pula.
Kaluya.
Na, pagpunglutan mo.
3, and 2, and 1.
Ang kamot mo?
1, 2, 3, 10.
Dugangi.
Oh, pasado kay Sir Tibera. Ano nga ba?
3, 6, 10. 3,
Ang kaluya, tana.
22,
Buko pa, be. Kuha pa to.
2010, 2022.
10, 3,
Wala, dugangi mo. Ari baso.
Gaga ka pa yan.
6, 10. Okay, so sige, apat na lang grupo.
Na, amay na tawag na.
Sige, bilog, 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 bilog.
Mapapicture ko 50.
Oh, bilog.
May apat pa na trial, apat pa.
Apat,
Tama, gid man.
Tama na.
apat, apat na lang mo. Apat na lang.
And 6, and 5, and 4, and 3, 2,
Na,
Tuo, tuo, uncle.
and stop! Stop, stop.
Huy!
stop.
Bilangin ko lang muna.
Uy, galisensya.
Imo na te, lechon, labi ni.
Uy, galisensya.
Up.
Uli, uli do kamo.
Out, out, out.
Uli, uli doon, uli.
Out na kayo ba? Out. Ako na daw, 15, 15.
Chi, chi.
Ang premyo niyo, baso.
15 na lang nabili, 15.
Baso.
15. Out na, 14,
Baso kami, unang gabi. Ah.
Ano pangalan?
12, 14, then 15.
Liloy.
Liloy!
May 1 yung 15, 15.
Katuloy dito yung ayo ka.
Oy, abi ka muna nagpabutong. Muna mo sa
Ah, sige.
Natanggal na ninyo?
Gwapa oy.
Last two na ni siya nga
Lami inyong lub. Lami lagi na dahil. Ipatilaw Go.
sinking. The boat is sinking.
Trip niya to na mga ngayo-ngayo
15 ka bilog.
Imuhan mo?
pagkaon.
Group yourself into 8.
Hindi lang ko, hindi lang.
Walo, walo.
Magkaon ta sa mga ilang mga area nga ano.
Walo.
Ano yan?
And 10.
Kaluya siya, bakla.
And 9.
Live bag. Ito na una.
And 8. And 7. And 6. And 5. Wala sa madaw sila. And 4.
Ayaw nag-content ako ba?
And 3. And 2. 1. Oops. Oh,
Baka may kwarta pa ko. Kung bago sa sponsor.
and 5 once again. And 5.
Naman trip na to, ni ma'am.
And 4.
Ang mga tawag na kupan mo kung kupan ba?
And 3.
Sa orange.
And 2.
Pangayuan, tawag kwarta, da parente ko man na.
And 1.
Tama na na.
Tama na.
<laughs>